Napakaswerte. Ayun na nagkaroon ng ganyang misis. Oh. Ganyan kasi pag si misis, mga katasyo. Ayan. Katasyo, kaganda sa misis ko na to. Never siya nanghingi ng pera sa akin. Never na never. Hindi humingi sa akin ng pera yun, mga katasyo. Oh. Kita nyo naman kung saan siya kumukuha. Sir, good morning. Ayan, happy, syempre, happy, happy Tuesday ngayon. Ayan, katapos natin bumiyahe ng Baguio kahapon. Ayan, nakauwi na tayo, mga katasyo. Syempre ngayon, isang panibagong pakipagbakbakan na naman sa
Magaling kang kupal ka.
kaya pala yung ating babaulin ngayon. No? Ayan, nakahanda na yung ating baon. Ayan, sabi ko nga sa inyo mga katasyo, napakaswerte natin.
Bahala ka sa buhay mo.
O kaya napakaswerte natin o napakaswerte ng isang lalaki kapag nagkaroon tayo ng isang asawa. Ayan guys, oh. Sabi ko nga sa isa ko, napakaswerte. Ayan na nagkaroon ng ganyang misis, oh, mga katasyo. Yung paghahandaan ng pagkain, mga katasyo. Tsaka mga katasyo, kagandahan yan, mga katasyo. Ayun ang mga katasyo, eh, pinaimportante talaga yung pagkain natin. Ganyan. Ganyan kasi pag si misis, mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Kaya isa ako sa napakaswerte, nabiyayaan ng ganyang mabait na asawa at mabuti. Ayan ang guys. Siyempre mga katasyo, kagandahan sa misis ko na to, never siya nanghingi ng pera sa akin. Never na never. Hindi humingi sa akin ng pera yan, mga katasyo. Oh. Kita nyo naman kung saan siya kumukuha. Kung saan kumukuha yan, mga katasyo, si Mrs. Ayun, oh. Nabudol na naman. <laughs> Budol na misis pala.